Maaga pa lang ay gumising na ako para nga makapaghanda nitong aking ititinda mga sis na rice turon.
Isa
Sabay habang tulog na rin yung aking bunso mga sis na 5 months pa lang. At pagkagising ko na nga ito ay hilamos tapos diretso na nga rin dito sa kusina mga sis para asikasuhin na nga ito.
ang
Wala nga ito pasok sa school mga sis kaya ang sinaing ko lang dito ay kalahating kilo ng bigas pilit. Pero meron pa naman ako ibang paninda, saging pinaypay at saka halo-halo. Pagkaluto na nga ito mga sis, ito dali-dali ko na nga ito pinagbabalot dito habang tulog pa rin yung aking bunso. Ito yung paninda mga sis na nakakatulong nga ito sa aming pang-araw-araw. At kung wala nga itong aking pagtitinda sa araw-araw mga sis, ewan ko lang kung anong mangyayari sa hirap ba naman ang buhay sa ngayon. Ang hirap pa naman hanapin ng pera mga sis pero kayang-kaya yan, diskarte lang talaga. Sa mga hindi pa nakakaalam, meron din ako maliit na tindahan mga sis. Bali yun na nga rin yung aking pinagsama-sama. Mula nung hindi na ako nakabalik sa ibang bansa mga sis, ay dito na talaga ako nag-focus sa pagtitinda. At sa ngayon na nga mga sis, ay wala na akong plano para bumalik pa sa ibang bansa dahil sa pamamagitan ng aking pagtitinda ay kayang-kaya na. Kaya na namin bumili ng bigas at saka ulam at iba pa mga sis. Ko pa nga dati mga sis nung nasa ibang bansa ako, takot na takot ako na umuwi dito sa Pilipinas dahil alam nyo naman ang hirap ng buhay dito sa Pilipinas. Paano nga naman ay nangunguna na sa akin yung takot mga sis na baka hindi na ako makabili ng aming makain. Pero yun pala'y mali lahat mga sis ng aking guni-guni dahil kung masikap ka nga dito sa Pilipinas ay mas marami pang pera ang kinikita dito. Basta sipagan mo lang mga sis dahil makukuha mo lahat ang pinapangarap mo.
Basta
Hindi sa pinupuri ko itong aking sarili mga sis pero nung bago pa lang ako panganak ay nagtitinda na rin ako. Yun na nga po pala yung aking niluto na saging maruya mga sis.
yun
Pagkatapos eto sinalang ko naman itong rice turon. Yun ang inuna ko niluto mga sis dahil kung ito ang aking inuna itong rice turon ay may maiiwan dyan na mga asukal, so hindi yun pwede sa saging pinaypay. Isa nga po pala ito sa binabalik-balikan ko na niluluto itong rice turon mga sis dahil hindi nga ito nagsasawa yung aking mga customer. At isa pa'y nakakatuwa dito sa aking niluluto na rice turon mga sis, kadalasan nga dito ay meron na nga rin bumibili ng maramihan. Kapag nga ito meron bumili na maramihan talaga mga sis ay kahit napapagod ako hindi ko nga ito inaayawan. Siyempre mga sis, sino ba naman ang tatanggi sa grasya, pera na yun, di ba, pagkatapos lutuin. Mabilisan nga ang pagluto nito dahil mag-aalas 8 na nga ito, kailangan nga ito agahan mga sis. Ang aking pwesto pa naman mga sis ay medyo may kalayuan dito sa aming bahay. Pasensya na nga rin po pala sa tilawk ng manok mga sis dahil dito sa amin ay marami nga nag-aalaga dito ng manok. Ito at luto na nga itong rice turon mga sis, napakasarap niyan sa totoo lang sa hindi pa mga nakatikim nito. Maraming bumibili dito at ang aking benta nga po pala dito mga sis, isa ay 5 piso lang. Mura lang ako magtinda mga sis dahil kung sa iba nga ito ang liliit pa ay 3.20. Hindi na ako nagpapatubo ng malakihan mga sis dahil ang gusto ko ay mabilis nga ito maubos. Pero wala naman sa araw na aking pagtitinda na hindi nga ito naubos mga sis. Madalas na nangyari talaga ay ubos nga itong aking paninda.
O siya.
Hanggang dito na muna at maraming salamat nga po pala sa panonood.